Idol, hiring po kami ngayon ng truck driver.
Karga yun.
Baka may kakilala kayo na truck driver, i-apply nyo na po dito sa amin.
Lord, atrase gamay.
Kasi yung driver namin na bagong apply, umalis na po. Hindi ko alam kung ano ang dahilan, basta umalis na lang bigla.
No, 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 no.
Pagdating sa garahe, eh may biyahe pa sana siya na isang biyahe pa na hahakutin, mga idol. Eh ito lang naman ang truck na kanyang ginamit, mga idol.
Tawa. Grabe ang karga. Ayaw, kay kusgan pa nimong truck.
Nag-text pala yung bagong driver na umalis, mga idol. Sabi niya, pahanapan na lang daw muna ng ibang driver yan kasi magpapahilot pa siya at medyo matagal-tagalan ang pagpapahilot niya, mga idol.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Patay yung gaya. Ah, pero ang driver, relax ra kayo. Relax ah, relax.